A day in my life as a married couple here in Japan. Nyaki din. Maaga akong nagising dahil may pupuntahan ako ngayon at hindi ko kasama ang asawa ko. Una sa lahat, ipiprepare ko muna yung babaunin ko at yung aalmusalin ko ngayong umaga. Hindi talaga ako mahilig mag-almusal pero dahil sa pupuntahan natin, kailangan ko kumain ng umagahan. Ito pala yung baon ko sa pupuntahan ko. Kagabi ko pa prepare yan para ilagay ko na lang sa baunan ko. Ayan, sakto, tumunog na rin yung pinainit ko sa microwave. At yun na din yung aalmusalin ko ngayong umaga. Ang almusal ko nga ay tinatawag na odeng. Ito ay nabibili sa Family Mart tuwing winter. Soup siya na pwede kang mamili ng laman kung anong gusto mong ipalagay. Hindi naman laman loob ang nilalagay dyan, guys, safe naman yan. Pero ang kilalang kilala ko lang dyan na nilalagay is itlog. Alam niyo naman guys, mahilig tayo sa itlog.
Huh?
Oras na pala para maligo. Ay, naliligo pala siya. Naglagay nga ako ng moisturizing, analyzing, humidifying sunscreen sa mukha ko. Ay loko, kagaling ko pala mag-English. Diyos ko, pag nilaban niyo ako sa Englishan, ay, matatalo ko dyan. Diyos ko, umagang umaga, kakulit ni Sean. Ano wari ang gusto niya? Ay loko, inaasikaso ko ng asawa ko kasi alam niyang may camera. Charis! Bait yan, uy. Palabas na nga ako sa mga oras na to dahil naghihintay na sa akin ang kasama ko. Alam mo yun, hindi ako pinanganak na Disney princess kaya habang naghihintay ako ng mga inaplayan kong trabaho, ay naghanap muna ako ng part-time job. And thank you sa nagbigay sa akin ng part-time kasi malaking bagay ito sa akin.
Say hi to my vlog.
Hi, welcome to my vlog. Ano trabaho, boss?
Bye, love. Thank you.
Ingat. Ingat, ingat. Thank you po.
Bye-bye.
Isa ka na lang.
Thank you. Thank you po.
At si Kuya Glenn po pala ang nag-chat sa akin na meron pong part-time sa kanilang company. Andito na kami sa company at 8:30 ang pasok namin. Buti na lang maaraw talaga ngayon, at least hindi ganon kalamig. Para hindi naman kawawa yung katawang lupa ko. So ganito nga yung ginagawa namin ngayon at syempre bago ako kumuha ng videos, nagpaalam muna ako.
So, iilan nga lang kaming nagtatrabaho ngayon dyan. Apat kami, tatlong lalaki at isang babae. Syempre, ako lang yung babae. Pero okay lang yan kasi mababait naman yung mga kasama ko. Uy! Ako naman ay hindi namimili ng trabaho. Basta't kaya kong gawin, gagawin ko para sa'yo. Eee! Diyos ko, ang landi! Ako po yung breadwinner sa aming pamilya kaya kailangan ko magtrabaho ng mabuti. May mga umaasa po sa akin sa Pilipinas na kailangan kong suportahan. Pero okay lang yan, basta natutulungan ko sila at nakikita ko silang masaya, yun na rin yung nakapagpapaligaya sa akin. Oo, nakakapagod talaga minsan. Pero wala sa utak ko yung sumuko. Ang kailangan ko lang is magpahinga. So sa mga oras na to ay lunch break na namin. Yehey! Ang bilis talaga ng araw, nakalahati na naman. Ang baon ko ngayon ay broccoli with tuna, tapos nilagyan ko ng mayonnaise. Hindi ako nagra-rice kasi diet ang auntie mo.
Heater namin di uling, kailangan mo ng paypayan para uminit. <laughs>
So tapos na yung 45 minutes na lunch break namin kaya nagbabalik trabaho na ang auntie nyo. Sa totoo lang, masakit talaga yung lower back ko pero kailangan kong magtiyaga dahil alipin ako ng salapi. O syempre, ang gusto ng lahat, break time ulit. 10 minutes break nga namin ngayon at ang daming snacks na binigay ng company. Sinabi ko pa mo kanina, hindi ako nagkakanin pero ngayong break time, ang dami kong nakaing tinapay. Diyos ko, basta libre manyaman. Hay naku, ano kaya yung pinagkaiba ng tinapay sa rice? Diyos ko, parehas din namang carbs. Ayaw ko na magkunwaring nagda-diet. So, work ulit tayo at mamaya-maya ay uwian na. At sa wakas, uwian na. Tapos na ang buong araw ng pagpa-part-time ko. So guys, hanggang dito na lang. See you sa next vlog ko. Bye-bye!